Brother Ripe, patanong to sa asawa ko. Sabi niya, ano eh, ah, ano daw ang porma yan sa Panginoon pagbalik niya sa ano, yung pagbalik niya dito sa mundo.
Anong forma niya?
Ah, kung magkatao-tao ba o espiritu o ano ba?
Hindi, pag, pag, pagbalik niya, kung paano yung nakita ng mga apostol, meron siyang uh, katawan, meron ka rin makikitang katawan, kaya lang glorified body na yon. Ulo ng gawa, pakinggan mo.
Na nangagsasabi naman, at samantalang siya'y tinititigan nila sa langit habang siya'y lumalayo, narito, may dalawang lalaking nakatayo sa tabi nila na may puting damit, na nangagsasabi naman, kayong mga lalaking taga-Galilea, bakit kayo'y nangakatayong tumitingin sa langit?
Taas mo. Oh.
Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo ay pariritong gaya rin ng inyong nakitang pagparoon niya sa langit.
Oh, mo, pareho lang eh. Kung paano nakita siyang pumalik, makikita rin siyang bumaba.